Pangyayari sa Buhay ni Sisa mula sa Noli Me Tangere. Si Sisa ay isang uliran at mapag-arugang ina at asawa. Naging martir si Sisa. Siya ang naghahanap buhay para sa pamilya. Hindi inaalintana ang pagmamalupit ng asawang sabungero sa tuwing umuuwi ito ng bahay. Mahal na mahal ni Sisa ang asawa, kaya naman pati mga alahas ay naibenta upang matustusan ang bisyo nito. Nang wala nang maibigay, pinagbubuhatan na siya ng kamay ng asawa at bihira nang umuwi ng bahay. Walang nagawa si Sisa kundi umiyak at umasang magbabago ang asawa. Para kay Sisa, Diyos ang kanyang asawa at ang dalawang mga anak nila ay ang mga anghel. Isang gabi ay naghanda si Sisa ng espesyal na hapunan dahil nalaman niya na uuwi ang mga anak na si Crispin at Basilio mula sa kumbento. Naghain siya ng tuyong tawilis at kamatis na paborito ni Crispin at nanghingi ng kapirasong tapang baboy ramo at hita ng patong bundok kay Pilosopo Tasio na paborito naman ni Basilio. Ngunit dumating ang kanyang asawa at inubos lahat ng pagkain. Saka lamang naisip ang dalawang anak nang siya'y mabusog. Nang makita ni Sisa ang natirang pagkain, naisip niya na hindi na sapat para sa kanilang tatlo at nasabi sa sarili na hindi na siya maghahapunan. Hanggang sa umalis din agad ang asawa, tangan ang manok. Para kay Sisa, sapat na ang pagtatanong ng asawa sa magkapatid para makadama ng pagkabusog. Dahil sa ginawa ng asawa, naiyak sa sama ng loob si Sisa. Iniisip niya ang masasarap na pagkain para sa dalawang anak. Masakit man sa damdamin, nagluto ng kanin at nag-ihaw ng tuyo para sa mga anak na inaasahang darating. Ngunit lumipas ang mga oras ay walang dumating na Crispin at Basilio. Hanggang sa makarinig ng malakas na sigaw si Sisa. Pinagbuksan niya ito ng pinto at tumambad sa kanya si Basilio na duguan ang noo dahil nadaplisan ito ng bala mula sa mga gwardiya sibil. Kinilabutan si Sisa sa nangyari sa kanyang anak at lalong pinanlamigan nang makitang hindi kasama si Crispin. Naisalaysay ni Basilio ang nangyari sa kapatid na pinagbintangang nagnakaw ng dalawang onsa o tatlumput dalawang piso. Lalong nahabag si Sisa sa nangyari sa bunsong anak. Minarapat na ilihim na lang ni Basilio ang pagmamalupit sa kapatid na si Crispin upang hindi na mag-alala ang ina. Ngunit alalang-alala si Sisa sa kanyang mga anak na ang tanging magagawa ay ang papayapain ang kalooban ni Basilio.
Nabatid rin ni Basilio na dumating ang ama. Nawalan siya ng ganang kumain dahil dito. Alam niyang ang pagmalup- pagmamalupit na ginagawa ng ama sa kanyang ina. Ipinabatid ni Basilio na gusto na niyang mawala na ng lubusan ang kanyang ama sa kanilang buhay, na ikinalungkot naman ni Sisa. Nais pa rin kasi nitong mabuo ang kanilang pamilya. Nakatulog si Basilio dahil sa pagod. Napanaginipan pa rin niya si Crispin na pinapalo ng pinapalo ng sakristan mayor at inaalipusta pa rin ng pari. Ginising siya ng ina at sinabi nito na ayaw na niyang bumalik sa simbahan. Magpapastol na lamang siya ng mga hayop sa bukid ni Ibarra. Kapag nasa hustong gulang na raw, ay mag-aararo na lamang siya sa bukid. Pag-aaralin na lamang niya ang kapatid na si Crispin kay Pilosopo Tasio. Natigilan na naman si Sisa sa ginagawa at muling nalungkot dahil hindi kasama ang ama sa mga plano ni Basilio. Ngunit tinugis ng mga gwardiya sibil si Basilio, kaya't siya'y nagtatakbo at hindi na umuwi ng bahay. Si Sisa naman ay dumalaw sa kumbento, ngunit walang Crispin siyang nakita. Hanggang isang araw ay nawala sa katinuan ng pag-iisip si Sisa dahil sa hirap ng damdamin at pagod na katawan kahahanap sa dalawang anak na nawawala. Paulit-ulit na binibigkas ni Sisa ang pangalan ng kanyang mga anak habang nagpapalaboy-laboy sa kalsada. Nang makita niya si Basilio at duguan ay kumaripas ng takbo hanggang mapadpad sa lupang pag-aari nina Ibarra. Naabutan ni Basilio si Sisa, ngunit nawalan, ng, nawalan siya ng ulirat at inakala ng ina na pumanaw na ang anak. Nang magising si Basilio, ay wala nang buhay ang inang si Sisa. Noche Buena noon, araw na masaya dapat ang mga bata, ngunit hindi para kay Basilio. Noon niya nakita si Elias na nag-aagaw buhay. Inutusan siyang sunugin ang kanyang bangkay at ang bangkay ng kanyang inang si Sisa, at kung walang ibang darating ay hukayin ang gintong kanyang ibinaon at binili ng siya'y mag-aral.